Hello, mga kapegs! Have a great day. So, it's Friday. Time check, 3:40 in the afternoon. So, time na po nga ako na pong sundo na akong asawa sa school. Kay tinguli Manila 4. So, balik ko ninyo sa pagsundo sa akong asawa. Let's go! So, mag-ready sa ko sa akong suoton kay para iwas panuhot. Just watch, okay? So, ang best para sa iwas panuhot, yung ato mga edad karon, taas-taas naman, so bawal gyud ang pa hangin. Ang second, isang ato jersey. Kini lang. Okay na ni siya. Okay. Para dili kay igang, dili init. Next is my bag. So na diri tanan gamit, lisensya, rehistro. And of course, chinilas. Then ang atong tawa ni bunit, mga bunit and helmet protection. And lastly, gloves para iwas sa hangin. Ang kanang mga talsik sa kasada nga abog. Protection po sa iyong kamot para iwas po panuhot. <laughs> So ready na mo? Ready na po ko. So paggawas gikan sa balay diri sa Highway Boulevard, hinahina lang ta kay traffic ayo diri mga sakyanan. And of course, amping kita perminti, no. And tuod before ko nila ko no pwede ko nakalimot ko pag video and so kini ako ipaspasan gamay kay para dali makaabot kumbaga. Okay, kung hinahinayon na ako na usa mo ta kadugay. So ako ipaspasan ginako. Di lamot ako sa National Highway, no, malabyan ako diri ang airport sa una na karon nimo na siya o kanang camp sa ato Philippine Army. So, sa unahan natin rotunda liko ay pagliko ana makita nato ang lapad kay nga highway, 4 lanes diri gikan sa Bangkasi padulong diri sa Dumalagan.
Then unahan diri, no, nakita ninyo ang City Hardware. And tataod liko na ko pasulod sa Barangay Dumalagan kung asa na na akong asawa. And medyo nailubak-lubak kadalan gamay, so okay lang, at least dili siya ano grabe gid nga rough road. And diri na ta sa may residential area, hinay lang ta kay tinggawas naman sa mga estudyante. Naa poy sila yung mga kuan na pamilya, so iamping kita piminti. Kita mo dali-dali kay mawat ra magyapon ta sa lugar kung asa ta naay tuyo o asa ta padulong. So diri nga part medyo lubak-lubak gamay, pasensya na ta sa atong kamera, kurog-kurog because mo lagi rough road. And unahan gamay, unahan gid gamay, unahan gamay o aniya. Yes. Nakaabot na gid ta sa school. Woo! Yes, happy Valentine's Day, everyone. Balay walay flower. Basta healthy. Asa kong asawa gwapa?
Okay, paki-assist ko kay Mr.
So mo na yung mga kauban. Hi.
Dagan may nagpabuto.
Oo.
Nanay ba, nanay masuko, anong uban ni Mr. Esteves.
Hi, Nay! Happy Valentine's Day! Gwapo yung asawa.
Sana all.
So mao to ang mga pangitabo sa kining adlaw and thank God kay safe mi nakauli. And I love this song. Mo gini ang music nga ginatukar nako every time nga mulakaw ko sundo o hatod sa akong asawa and pagbalik ko diri sa balay. Thank you, Lord, for the safe travel and God bless everyone. Shalom shalom.